Marami pong mga kabataan ngayon ang pwede nating i-train. Pwede nating hamunin na ma-involve sa ministry ng evangelism at church planting. Ito po ang tema ng mga kabataan din dun sa amin. Nabuo po namin ngayon yung Brethren Youth Fellowship sa bayan ng Floridablanca. Mga limang Brethren Churches, umaabot kami ng mga eighty, eighty plus na mga kabataan sa attendance. In-invite ko nga si B J next Sunday, nandun kami sa Siran. At, uh, siya yung kinukuha kong speaker, no? Para mahamon ang mga kabataan sa evangelism at church planting. And then next year, magka-host po ang Pilipinas ng International Brethren Conference muli na gaganapin sa Zambales, sa Subic. At i-mark nyo na sa calendar nyo yan, ano, May twenty-eight to thirty-one, two thousand thirteen. No? Wino-workout namin na yung mga local participants ay mababa yung registration kasi three hundred dollars ang kanilang registration. Pero, ah, hindi ka na mamamasahe sa eroplano, pupunta na lang doon. At, ah, plano namin kung merong pagkakataon na mag-host yung mga churches natin malapit doon para mabawasan din yung gastos sa registration. Pero anong maitutulong nun? Lalawak ang ating kaalaman tungkol sa mga nangyayari sa ating mga neighboring countries. Lalawak din ang ating ano, partisipasyon sa gawain ng pagmimisyon. Ewan ko kung na-invite si na Kuya Pete, ano? Pero ang, ah, ah, yung nakaraang conference natin noong two thousand four ay, ah, kasama ang Open Doors. Pero ito ay bukas sa lahat ng mga kapatiran na ma-involve sa gawain na ito upang lalong lumalim, lalong tumindi yung interest natin para dalhin ang katotohanan ng Panginoon sa mas maraming tao, sa mas maraming bansa. Nakalulungkot, nagiging professionalism ang ministry, kung kaya't kumukonti ang gustong ma-involve sa ministry. Na kailangan nakatapos ka sa Bible school, kailangan nakatapos ka sa seminary, no? Pero pwede naman na habang nasa ministry ka, nag-aaral ka. Pwede naman na sa loob ng iglesia, matrain ka para sa gawain ng ministry. Tingnan natin ang hamon na ito ng Panginoon sa atin. Tinatawag tayo ng Diyos na ipahayag ang kanyang kaluwalhatian sa ating buhay, itaas ang kanyang pangalan, sundin ang kanyang plano at kalooban sa pamamagitan ng isang buhay na malinis at matuwid sa kanyang harapan. Sa isang buhay na naghahayag ng kanyang kabanalan, isang buhay na nagsasalita ng katotohanan, ang katotohanan ng Ebanghelyo ni Kristo.
At ang pangatlo, ang sabi niya, pagsumakita ninyo ang Panginoon ng buong puso. Chapter eight, eighteen to twenty-three. Sabi niya, seek the Lord with all your heart. Hanapin ninyo. Chapter eight, eighteen. Then the word of the Lord came, the Lord of hosts came to me saying, Thus says the Lord of hosts, the fast of the fourth month, the fast of the fifth month, the fast of the seventh month, the fast of the tenth shall be joy and gladness and cheerful feast for the house of Judah. Therefore, love, truth, and peace. Yung kanilang pag-aayuno ay palatandaan ng kanilang pagsasaliksik at paglapit sa ating Panginoon. Yun ay indikasyon ng kanilang malalim na debosyon sa ating Panginoon. Kung kaya tinatanggihan nilang huwag kumain, no? At ilaan ang kanilang oras sa pagbubulay-bulay at pananalangin sa ating Panginoon. Nakikita natin na ang ating panahon ay nagbabadya. Ang sabi ng Panginoon sa Matthew six thirty-three, Seek, seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be added unto you. Ano nga ba ang kaharian ng Diyos sa buhay ko? Mahalaga ba ito sa buhay ko? Na ang Diyos ay naghahari hindi lamang dito sa loob ng kapulungan, ng mga kapatiran dito sa San Juan, kundi sa lahat ng dako, sa lahat ng lugar, nakikita, nararamdaman, nararanasan ang kaharian ng Diyos. Tayo na mga kapatid, na tumayo, ibigay natin ang ating sarili na magamit tayo ng Panginoon. Sinabi ko nga kanina, maikli lang ang buhay. Ang buhay natin ay pahiram lang. Kahit malakas ka, kahit wala kang sakit, kahit may pera ka, pag oras mo na, oras mo na. Pero ang sabi ng Panginoon, si David nung kinuha ni Lord, ang sabi ng Book of Acts, natapos niya ang layunin ng Diyos sa kanyang buhay. Ang sarap, ano? Na ikaw ay hahantong sa kaharian ng Diyos sa langit na nagawa mo yung pinagagawa ng Panginoon sa iyo. And that is for us. That is for us to decide this morning. Tayo manalangin.
Amang Banal, maraming salamat sapagkat narito ka sa aming kalagitnaan, narito ka sa aming puso, na lalo mong pinag-aalab ang aming kalooban, na talagang italaga ang buhay na ito para ikaw ay luwalhatiin, itaas, parangalan. At para mangyari ito, Panginoon, kailangang lumakad kami na sumasalamin ng iyong kaluwalhatian. At yan ang sinabi mo sa iyong salita, from glory to glory, nagre-reflect sa buhay namin ang glory mo. And Lord God, kapag nakikita yon sa amin, yung mga taong nakapaligid sa amin ay mapapansin. Ang ilan marahil tatanggi, pero mayroong ilan na makikinig ng salita mo at maniniwala sa katotohanan ng sinasabi mo. Mangusap ka sa amin, Panginoon, kung saan mo kami pwedeng magamit para ma-extend pa sa iba ang pag-ibig mo, dakilang Diyos. Mangusap ka sa bawat isa sa amin kung anong parte meron kami sa gawain mo, Panginoon, lalo na sa pagtatatag ng iyong church. Ikaw po ang nagsabi, pray that the Lord of the harvest will send out laborers in His harvest field. And Lord God, this is our prayer this morning. We pray that you raise up more workers in your harvest field. We pray that you raise up more passionate, committed, Panginoon, dedicated believers. Ise-set aside ang buhay niya para magamit mo. Lord, we pray. Kahabagan niyo kami at tulungan niyo, Panginoon, na huwag masayang ang buhay na ito. Kapatid, kung ikaw ay magagamit ng Panginoon sa extension ng kanyang ministry, sa kanyang gawain, kung ikaw ay may kaloob sa pagtuturo, magturo ka. Kung ikaw ay nakapagpasimula ng mga Bible studies sa inyong opisina, sa inyong komunidad, tipunin mo sila at buuin bilang isang katawan ni Kristo na maging isang lokal na iglesia. Kung ikaw ay gin-, nagamit ng Panginoon sa pananalangin, maging kabahagi ka sa araw-araw na pananalangin sa mga manggagawa at lingkod ng Panginoon na nasa field. Kung ikaw ay may panahon at pagkakataon na magamit ng Panginoon sa pagtuturo ng mga bata, Ito ang labanan ngayon. Sinisira ng dyablo ang kaisipan ng mga kabataan. At ang edukasyon ang isa sa panlaban para maunawaan ng mga kabataan ito at ng mga bata ang kalooban mo at namin. We pray, O God,